Malamang nalalaman mo na hindi ka laging nandito sa lupa. At malamang nalalaman mo rin ang seriousness o ang pagiging seryoso ng kalagayan mo kung sakaling hindi mo pa tinanggap ang Panginoong Hesukristo as your personal Lord and Savior. Tandaan mo, one day, hihiwalay ang iyong espiritu at kaluluwa sa iyong katawan. Tulad ng nasa larawang yan. Then after that, sabi ng Book of Hebrews na pagkatapos ng kamatayan ay ang paghatol. Ang ibig lang pong sabihin niyan, kung, ike, kung ibigay ko po yung context sa inyo, ang ibig lang pong sabihin niyan, pag namatay ka, whether sa langit ka o sa impyerno ka, there's no in-between. Sa langit ka kasi nagdesisyon kang maniwala doon sa ginawa ni Jesus sa cross, naniwala ka na sapat na yon. Then, ginawa mo siyang Lord and Savior ng buhay mo. Tapos, nireject mo siya. Yung pangalawa, nireject mo. Kaya ka nag-end naman sa impyerno. Dalawa lang yan, whether you accept or reject. Diba? Ngayon, uh, wala kang pwedeng i-excuse pagdating ng time na yon kasi hindi mo pwedeng isabi sa Panginoon, Lord, hindi ko naman po narinig ang Ebanghelyo. Lord, hindi ko po narinig ang gospel. Hindi po totoo yun sapagkat marami pong nangangaral. Naniniwala ako marami nangangaral. Minsan iniiwasan nyo, minsan itinatabi nyo. At higit sa lahat, dito sa social media, kalat ang nangangaral ng Ebanghelyo, ng biyaya ng Panginoong Hesus. Pero sometimes, dinededma lang ninyo. Diba? Aminin po natin sa mga sarili natin. Amen? At uh, nasa pag-amin, ang pagbubukas ng pintuan ng mga puso upang makwiken ng banal na Espiritu Santo ang mga magiging desisyon ninyo. At naway ang pinakamagandang desisyon ang kahantungan nating lahat. Kahantungan ninyo na maniwala ka na si Jesus lang ang tanging tagapagligtas. Everyone needs Jesus. Lahat ng tao kailangan si Jesus. Jesus Christ is the only hope of the world. Wala nang iba. Hindi ang kayamanan mo, hindi ang mayaman mong kamag-anak, hindi ang mga mana mo, ha? Hindi yung degree mo, hindi ang career mo, lalong hindi ang pagiging famous at popular mo. Lahat ng yan lilipas.
Amen? So, ang priority ng mga tao sa present world na ito, nakakalungkot, mga bagay na lumilipas laang. Subalit, kung alam mo yung tunay na prioridad, walang iba kundi ang Panginoong Kristo. Tunay na kaligayahan, madadama mo dito. May langit na madadama ka dito pa lang sa lupa. May awitin nga pong lupa man ay langit. Di ba? So, sapagkat yan po ay buong katotohanan na nararanasan ng isang mananampalataya ng Panginoong Kristo. In everything, in every way, there is peace, there is calmness. Because a believer, a true believer rather, knows that Jesus is always with him. Hindi siya pinababayaan ng Panginoon sapagkat taglay natin ang banal na Espiritu. Amen. In everything and in every way, alam natin, protected tayo. So, doon sa mga hindi pa tumatanggap sa Panginoon as Lord and Savior, it's time to make a decision to believe in Him. Namatay siya sa krus. Binayaran ang kasalanan natin past, present, future. Ito po ay totoong magkakaroon ng epekto lamang sa mga naniniwala. Sapagkat kahit gaano pa kadaming preachings ang marinig ninyo tungkol sa gospel ni Jesus Christ, I mean yung gospel of grace, ha, take note, yung totoong gospel of grace. Pag narinig ninyo yan, kahit gaano pa karami mag-preach niyan, kung matigas po ang inyong puso, ay mahihirapan din pong kayo na tawag dito, maniwala. So, maganda pag narinig ninyo, sabi ng Biblia, huwag niyo nang patigasin ang inyong mga puso. Do not harden your hearts, but accept the Lord Jesus Christ right away. Dahil only Jesus can bring us to heaven. Wala na pong iba. God bless.